Ngayon lang tayo nakapasyal dito sa bukid ulit. Simula nung ano, yung huling upload ko na binaha. Ito yung tinaniman natin ng ano dati eh. Yun oh, okra. Wala siyang tanim ngayon. Na-harvest na to nung last, siguro ba 1 month ago. Na-harvest na ng palay. Pero ngayon hindi na tayo nagtanim ng ano, okra. Baka bumaha na naman ulit. Magpapa-harvest si Tata ngayon dun sa kabila oh. Habang hinihintay pa yung harvester. Maaga kami dumating pero wala pa yung harvester eh. Napansin ko lang tong kangkong oh, ang lago. Manguha tayo mamaya bago umuwi. Ayan oh, ganda. Pag nasa bayan ka, ang mahal ng kangkong. Dito, pipitasin mo lang. Tuyo yung sapa. Ayun. May konting tubig yung patubig. Tignan natin yung sapa. Magdadala sana ako ng pamingwit. Pero sabi ni Tatang, minsan tuyo yung sapa eh. Baka wala rin tubig. May screen. Hindi ko matignan, nakasapatos ako eh. Ah, may tubig yung sapa ah. Sayang, hindi ako nakapagdala ng pamingwit. Tubig, mataas yung tubig ah. Ito ah. Taas ah. Dito nakatanim yung mga ano natin dati oh. Yung sitaw. Inabutan din ng tubig to eh. Mataas yung tubig oh. Sayang hindi ako nakapagdala ng pamingwit.
Parang mas ramdam mo dito yung ano eh. Yung presko, mas presko dito sa bukid kaysa sa bayan, kaysa sa bahay mo. Dito mo medyo may hangin. Hindi mo ramdam yung init ng panahon sa ano, dito sa bukid. Magulang na yung palay, ayun no. Kailangan na talaga ma-harvest nila. Ayun no, dilaw na yan. Punta tayo doon. Ito, dito tayo nagtanim ng upo. Ayun no, nandiyan pa yung mga kawa-kawayan. Saan na kaya yung gagambino? Wala pala bangka dito. Nasaan kaya bangka ni Tatang? Hindi pala ako makakatawid dito. O, doon sila Tatang ngayon, no? Ayun, doon sa may kubong yun. Doon dadaan yung harvester. Pero nasaan na kaya yung harvester? Dati dito lang yung bangka ni Tatang eh. Makatawid na tayo. Andito pala yung bangka. Tinabi ni Nonoy. Dito na tayo. Ano yun ayun na yung harvester. Ito yung i-harvest. 9:22 na. Dumating ako dito mga 7:30 yata. Medyo bumagsak na yung ano, bunga oh. Ito yung may talong dati eh. Ano? Hintayin natin yung harvester. Doon. Ayun na yung gagambino. Doon.
Aabot dito yan. Gumawa lang siya ng dadaanan niya doon para makapunta doon sa kalsada. Hindi ko masum ah. Ayun. Tabo. Ayun. May konting berde pa pala dito oh. Hindi pa sa ganun ka. Kala ko sobra-sobra na yung pagkatuyo niya. Tamang-tama lang pala oh. Medyo umiga lang sa hangin yan. May tubig pala yung sapa. Pwede mamingwit dito. Hindi ko nadala yung fishing rod ko. Presko pa naman sa ilalim ng akasya oh. Bale ito ano na to eh. Apalit na to. Kansinala. Pagkatawid mo dyan sa may sapa, ano na yan? San Simon na, San Miguel. Kaya pag tumawid ka lang doon, yung doon ay address nun ano na, San Miguel. Ayun yung kalsada ng San Simon doon, no? Yung papunta ng Baliwag. Doon. Ito, Kansinala na to, Apalit. Papunta doon. Nababa rin traktor dito.
Ito na yung ginamit nila ngayon. Malabo. Lumapit tayo. Bale, ibang araw na to guys. Siguro after 4 days na to nung nakapag-harvest. So mag-harvest tayo ulit sa ibang dito sa kabila, yung kabilang sapa. Pero yan, tinignan ko muna yung screen. Nakahuli ng isang gurami. Yan. Kahit isang ano lang, isdang <laughs> nakakatuwang tignan pag nakahuli ka. Ayan, habang hinihintay yung harvester. Bali, magkano nga bang nabenta? 20? 25 per kilo nabenta yung palay ni Tatang. Naka 65 kaban yung 1.1 hectare. Medyo maganda yung presyo ng palay ngayong taon. Hindi kamukha nung nakaraan, nasa 18-19 lang. Ngayon, nabenta nila yung dry na dry naman yun, talagang tuyo. 25 pesos per kg. So ayun, dinala ko na sa kubo yung nag-iisang isda. Mag-start na rin mag-harvest.
Bali, yan na po yung na-harvest. Yan na yung nailabas sa may kalsada. Diyan na namin hinihintay yung buyer. O, ito na pala yung buyer. So, ang ginagawa niyan, titignan niya yung tawag nila dyan MC, pang MC nila, yung moisture content ng palay, kung gaano siya kabasa o tuyo, kung gaano katuyo yung palay. So, kung ano yung lalabas doon, madidesisyon na nila kung magkano nilang bibilin yung palay per kilo. Pero ang ano dyan, hindi ako nagkakamali. Hindi ako biyasa sa ganyan. Ito nagkakamali, 28, 29, which is mataas pa yung moisture content ng palay. Magkano nga ba nilang binili?
Binili nila 22.30. Tama ako, 32.30. Ayan. Ilang beses pa niyang inano. Nag-try pa siya sa ibang ano, sako. 20, 29 nakalagay dyan, no? Yung iba may 28, ganun. So, ayun. Tuloy-tuloy pa rin pa yung pag-akot ng palay. Pero binili na nila yan, 22.30.